Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sabong, isang tradisyon at uri ng sugal na kilalang kilala na sa Pilipinas. Kung sa ibang bansa ay tuluyan na nilang napatigil ang larong ito, pero dito sa Pilipinas ay napakalabong mangyari na matitigil ito kahit paanong gawin ng mga nagsusulong na matigil na ang tradisyong ito. Mula mayor hanggang gobernador ay kadalasang kilala sa mundo ng pagmamanok at ang ilan sa kanila ay makikita mismo sa loob ng Coliseum sa oras ng laban ng kanilang mga alagang manok. Sa sobrang ingat nila sa kanilang mga alaga ay halos hindi na mabilang ang perang kanilang ginagasta para lamang masiguro na kumpleto sa mga gamot at bitamina ang mga alaga nila, maliban pa sa napakamahal ng mga presyo ng bawat linyada na kanila pang nabibili sa Estados Unidos. Kilala ang lugar na pinagdadausan ng laban ng mga manok na ito na puno ng iba't ibang klase ng mga tao. May mga mabubuti at meron din namang mga masasama kung saan ang pangunahing pakay nila ay ang makalamang sa kapwa. Sila ang mga tinatawag na tsupe. Ang makalamang sa laban ang palaging naiisip ng mga tsupeng ito para masigurong panalo ang kanilang mga bulsa. Isa sa mga estilo ng mga tsupeng ito ay ang mag-ikot sa loob ng Coliseum at puntahan ang mga lugar kung saan doon nakatago ang mga manok na nakatakdang lumaban. Kapag walang may nakatingin ay kanila nang hahawakan at babaliin ang mga paa nito para masigurong hindi ito makakapag-perform ng maayos. Tsaka sila pupusta sa kabila ng malaki dahil alam nilang lamang na ang kanilang panalo. Probinsya ng Antique, apat na mga inaakusahang tsupe ang nahuli umano ng mga tao sa loob ng Coliseum. Sila raw ay namimilay ng mga paa ng manok. Rason para sila ay kuyugin. Isa sa mga biktima na ito ay naglakas loob na magreklamo sa isang himpilan ng radyo sa Iloilo dahil sila raw ay kinastigo ng mga kapulisan ng Sibalom Antique. Ayon sa lalaking nagngangalang Mister Diaz ng Rumbang Pototan, Iloilo, matapos raw silang maakusahan ng namilay ng mga paa ng manok ay kaagad silang kinastigo ng anim na mga pulis. Mula ulo hanggang paa ay may tama ang mga ito. Maliban pa raw sa pananakit na kanilang nakuha mula sa mga pulis, ay pinagkukuha rin daw sa kanila ang kanilang mga suot na mga alahas. Ganon din ang perang dala nila na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos. Pinasisinungalingan ng apat na mga ito ang aligasyon laban sa kanila. Kaya porsigido silang maghain ng kaso laban sa mga pulis na kumastigo umano sa kanila. Umabot na sa Napolcom ang nangyaring insidente. Rason para ipatawag nila ang anim na mga umano'y kumastigong mga pulis. Kasama rin ang hepe ng Sibalom Municipal Police Station na ipapatawag at iimbestigahan ng Napolcom.
Sa oras na mapatunayang may kinalaman ang mga pulis na ito sa sinapit ng mga talpakero, ay haharap ang mga ito sa kasong administratibo. Para naman sa ilang mga tao na palaging nasa Coliseum, ay naniniwala ang mga ito na may partisipasyon talaga ang apat na iyon sa mga nangyayaring pamimilay ng mga manok sa loob ng Coliseum. Hindi lang daw isang beses nangyari ito, kundi maraming beses na. Natsambahan lang daw talaga na naubos na ang swerte ng grupong ito. Rason para sila ay mahuli. Ganyan talaga ang sasapitin ng mga taong may kaugnayan sa panyunyupe. Darating at darating talaga ang panahon na ikay mahuhuli at magbabayad sa nagawa mong kamalian. Ikaw, sa tingin mo ba'y tama lang ang sinapit ng apat na mga talpakero kung totoo nga talagang sila ang may kagagawan sa pamimilay ng mga manok?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.